Panalangin kay Birhen Maria. Mahal na Birhen Maria, kami po ay humaharap sa inyo na may pusong puno ng debosyon at pag-ibig. Bilang ina ng ating Panginoong Hesukristo, kayo po ay aming minamahal at minarapat naming maging haligi ng aming pananampalataya. Kami po ay humihiling na patnubayan ninyo kami sa aming mga buhay at ituro sa amin ang kahalagahan ng kabutihan, kababaang loob at pag-ibig sa aming kapwa. Mahal na Ina, Ina ng walang kasalanan, kami po ay humihingi ng inyong tulong para malagpasan namin ang mga pagsubok at tukso sa buhay. Patnubayan ninyo kami sa bawat hakbang at bigyan kami ng determinasyon na maging tapat sa mga pangako kay Kristo. Nawa ay kami rin ay maging daan ng pag-asa at pag-ibig sa aming mga kapwa. Birheng Ina ng Awa, hinihiling namin ang inyong pagkalinga para sa mga nangangailangan, ang mga may sakit, at ang mga nangungulila sa pag-asa. Tulungan ninyo sila na malunasan ang kanilang mga sugatang puso at magdala ng kasiyahan sa kanilang mga buhay. Nawa'y kami ay maging mas mabuting alagad ni Kristo sa pamamagitan ng pag-aalay ng aming oras at tulong para sa mga nangangailangan. Birheng Ina ng Kaligtasan, hinihiling namin ang inyong patnubay sa aming mga pamilya. Ingatan ninyo ang aming mga kaanak at mahal sa buhay. Nawa ay palakasin ninyo ang aming mga relasyon at magdala ng pagkakasundo sa aming mga tahanan. Sa inyong pangalan, mahal na Birhen Maria, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagiging aming ina at tagapagtanggol. Nawa'y patuloy kayong maging inspirasyon sa amin, sa aming mga paglalakbay sa buhay. Amen.